Ayan guys, meron kami si service dito guys na LG. Napakaingay kapag nag-dryer. Ayan guys, pakinggan nyo, no. Ayan, napakaingay siya guys, no. Kapag itong ingay guys, ang problema nito ay nasa gearbox, no? Ayan, no. Ayan, kapag ganun yung problema niya, napakaingay. Gearbox ang problema niya, no? Napaka, ano na siya, masyadong nakalog. Ayan. Ayan, oh, marinig nyo guys, napakaingay siya, no?
Tunog na yung mga bearing dito sa loob. Yung pinaka gear sa loob, gear case.
So during dryer, yun ang pinakaingay niya, no? So usually, kapag ganito guys, gearbox. So ito guys, pinalitan namin yung pinaka gearbox. Ito yung pinaka gearbox niyan guys, ito. Ito yung luma guys, oh. Ayan. So pinalitan natin siya ng bagong gearbox, no? Kasi yun po ang may problema. Ayan. So ayan, testing natin to. Kabit na namin guys, testing natin para malaman natin kung mayroon pa bang ingay. Ayan, so ito siya, no. Ayan. So i-fix lang natin guys. Ayan. Tapos testing natin. So ayan.
Yan, okay na.
Tingnan natin sa wash, okay.
Yung wash niya, nawala na yung belt na lang meron.
Ayan, oh. Okay yung wash niya, no. Normal na yung ingay niya sa wash. Then testing din natin yan sa spin para malaman natin kung mayroon pa bang ingay. No, so nilagyan na rin natin guys ng load para sigurado. Ayan. Ayan, mapapansin nyo guys, smooth na smooth na siya. Wala na siyang ingay, no. So ano yung problema niya guys, gearbox, no. Pag ganun guys ang ingay niya, kakaiba, no. Ang problema niyan, gearbox, no. Pero kung yung umaalog siya, yung bumabangga-bangga sa body, suspension. Thank you.